Hello, hello mga loves! Charis! So for today's video, kay mangadto daw mi sa lugar kung asa wala kamo. Bitaw mga loves, kini na time kay pasingod kami sa isa sa mga sikat na lugar diri sa Surigao del Norte. Og dili na nako padugayon mga loves kay for sure gusto na gyud ninyo mahibaw-an kung asa kami nangadto. Bitaw mga loves, nag-adventure og nag-island hopping tuod kami diri sa Sohoton, Bucas Grande, Socorro, Surigao del Norte. Pasulod na tuod kami ini na time sa isla mga loves og na-amazed ako kay pagkanindot sa ilahang environment labi na sa mga isla og sa ilahang mga buhangin kay white sand. Og dili pud papildi ang ilahang dagat mga loves kay Blue Lagoon, o di ba pagkatin-aw ug pagkagana pagyud. Nag first stop tuod kami diri sa Sohoton Cove mga loves kung disa makita ang katong jellyfish sanctuary sanan katong mga kuweba-kuweba. O di ba exciting na kaayo bitaw mga loves, diri gyud na time kay grabe na gyud nako ka-excited ma-explore ang Sohoton Cove. Kay first time gyud nako makatamak diri sa Sohoton. Og kaiban tuod nako ang family og ang relatives sa akoang pag-ibig na iniibig. Charis. Og nagpasalamat tuod ko sa ilaha mga loves kay tungod sa ilaha nakatamak og naka-adventure diri ang dapita ang inyuhang mighty.
Wow.
Og diri ana tay mga loves kay nag-register na kami sa amoang mga pangalan and then gi-orient po dayon nila kami. So after ato kay nagsukbot na dayon kami sa amoang mga life jacket og sanan sa amoang helmet for protection. Kay you know na mga loves, mag-adventure adventure baya ta, like magsulod-sulod kita sa kuweba og magsakay-sakay kita ng pump boat.
Wow.
Og nahati tuod kami sa tulo ka pump boat mga loves kay naay limit ang pagsakay. So ang ako ang kauban diri ana time mga loves kay ang family sa ako ang pag-ibig na iniibig. Charis. O di ba mga loves, pagkagana gyud sa palibot. Og mauna tuod ni ang entrance sa Sohoton Cove mga loves. O di ba nangagi na kami sa kuweba. Og need gajud nimo moagi diri ang mga loves aron ma-enjoy nimo ang Sohoton Cove. Og diri ana mag-start ang atuang adventure mga loves. Charis. Napansin tuod nako sa palibot mga loves nga mura ra pud siya og Tinago Island or Tinago Holiday Resort. Ang naka-difference lamang kay walay kuweba-kuweba ang katong Tinago Holiday Resort mga loves kumpara diri sa Sohoton Cove. Nag first stop tuod kami diri sa Hagukan Luminescent Cave mga loves o gi-explain sa amuang tour guide og ang kanindot sa kini nga kuweba. Gitabunan tuod nako ang face sa amuang tour guide mga loves kay dili man siya ganahan makit-an sa camera. Og mao na to mga loves, nanulod na dayon kami sa cave. O di ba pagkagana gajud? O og unsa pay dugayan, nagpicture picture na dayon. Kinsa bay dili ganahan mga loves nga pagkagana sa color sa dagat og may na lang pod na I remembrance.
Og after sa Hagukan Luminescent Cave mga loves, di na po dayon kami nag-stop over sa Magkukuob Cave. O di ba pagkalinaw sa dagat mga loves? May nalang gani kay dili siya taob mga loves, maunang waya kami maglisod pagsulod sa kuweba. And fast forward kay di na tuod kami sa sulod ng kuweba mga loves, og pagkagana gajud sa stalagmites og sanan sa stalactites. Og diri apod na tay mga loves kay tag-ingnan mi sa amo ang tour guide na kung ganahan ba daw kuno kami mangambak. Kay jaon daw kunoy kaambakan diri. Pero amo lagi na mga loves kay kailangan pa nimo mukatkat na kay grabe man lagi nato kakuligligan, nisugot ang inyuhang mighty na moambak. Sa diri na part mga loves, napaisip gajud ko nga sakto ba gyud niya ako ang gihimo kay murag kabalik ko naman ako sa ubos. Na kay grabe man lagi ka kuligligan mga loves kay gusto gajud mag-adventure, di ito na. Nasa huli gajud ang pagsisisi. Na kay pag-abot pagyud namo diri ang mga loves, pagkahabog man ba dya iambak. O di ba nagduha-duha na sab si Mighty kung moambak ba or dili. May nalang gani kay niambak ang kasin sa ako ang pag-ibig mga loves, maunang naarakan pod ko'y lakas na loob para moambak, pero mao lagi na. Grabe gajud ka kulba. Og after atong sa mga kakulba mga loves, di dayon kami sa amuang last destination diri sa Sohoton Cove, ang Jellyfish Sanctuary. Og nanlangoy na dayon ang mga people mga loves kay gusto lagi daw mohikap sa jellyfish. Og kini na tay mga loves kay white jellyfish ay nagpakita sa amoa. So first time gyud nako diri makahikap mga loves. And fast forward, after namo mag-enjoy dito sa Jellyfish Sanctuary mga loves, namalik na dayon kami kay naa na say amuang adtuon nga next destination. Og diri arakan pod ko taman mga loves. Salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw. Please don't forget to share and follow my channel for more videos. And thank you tuod sa amuang tour guide, sa amuang buutan nga tour guide. Salamat sa paghatag ng kaalaman about sa Sohoton Cove. Og salamat pod kay gitour gyud mi nimo og maayo. Nag-enjoy gayud kami sobra. Og amo na to mga loves, diri ra kan pod ko taman anay og mag-post ra ko sa continuation sa amuang adventure. Thank you and God bless.